Yan, may mga weeds or liga, damong ligaw. Yan, mga damong ligaw. Ano, ito, ito, damong ligaw yan. Tawag daw sa Tagalog niyan, maraotong. Or, ano ba yun? Kabi, kabilya? Kabi-kabilya? Yan, yan. Herbal yan na damong ligaw. Yan. Actually, damo talaga siya. Pero, nung nalaman ko na hindi siya ordinaryong damo, dati kasi pinatanggal ko. Nung nalaman ko hindi siya ordinaryong damo, hindi ko na siya pinatanggal. At yan po ay nakakagaling po sa mga problem sa skin, skin problem. Yan po. Pwede rin po siya laxative o pampadumi, natural na pampadumi. So, yan po. Ewan ko kung anong tawag sa Bisaya, basta sa Tagalog. Marautong. Yan. Yan po, madami yan, oh. Yan, yan, madami. So, dahil marami siya, gagawa na ko ng paraan para magamit yan. Yan, marami yan. Nandun pa, oh. Yan, yan. So, yun. Yan pa. Yun lang po muna ngayon.